Ang video na ito ay for informational and entertainment purposes only at gumagamit ng artificial intelligence, A I. Ang mga impormasyong ibinibigay ay maaaring hindi laging tumpak. Para sa mga importanteng desisyon, kumonsulta sa mga eksperto o propesyonal. Gusto kong pag-usapan natin ngayon ang libro ni Stephen Covey na The Seven Habits of Highly Effective People. Excited ka na ba? Dahil ako ay excited na naman na pagkwentuhan ang librong ito.
Excited na rin ako pag-usapan ang libro ni Stephen Covey na The Seven Habits of Highly Effective People kasama ka. Ang librong ito ay isa sa mga pinakatanyag na self-help books na nagbibigay ng napakaraming aral at insight sa kung paano maging mas epektibo sa ating personal at propesyonal na buhay. Ano ang pinakainteresado kang pag-usapan tungkol sa librong ito? Gusto mo bang mag-focus tayo sa mga pangunahing habits o may partikular na bahagi o konsepto sa libro na gusto mong i-highlight?
Sige, mag-focus tayo sa mga pangunahing habits. Ano ba yung seven habits na tinutukoy niya? Huwag mo munang ipaliwanag, gusto ko lang malaman at saka na natin hihimayin isa-isa.
Sure! Narito ang seven Habits of Highly Effective People ayon kay Stephen Covey. Isa, be proactive. Dalawa, begin with the end in mind. Tatlo, put first things first. Apat, think win-win. Lima, seek first to understand, then to be understood. Anim, synergize. Pito, sharpen the saw. Handa na akong himayin ang bawat isa kapag ready ka na.
Okay, ready na ako kasi mukhang ang gaganda ng mga habits na yan. Sige, pakisabihin mo sa amin ang tungkol sa unang habit na be proactive.
Ang unang habit na be proactive ay tungkol sa pagkakaroon ng inisyatiba at responsibilidad sa ating sariling buhay. Ibig sabihin nito, tayo mismo ang may kontrol sa ating mga aksyon, desisyon, at reaksyon sa mga nangyayari sa ating paligid. Ano ang ibig sabihin ng pagiging proactive? Ang pagiging proactive ay nangangahulugang hindi tayo basta-basta nadadala ng emosyon o impluwensya ng ibang tao o sitwasyon. Sa halip, tayo ay kumikilos base sa ating mga pinahahalagahan at prinsipyo. Sa halip na maghintay o mag-react lamang sa mga pangyayari, tayo ay gumagawa ng paraan upang masolusyonan ang mga problema o makamit ang ating mga layunin. Reactive versus proactive. Sa librong ito, tinutukoy ni Covey ang pagkakaiba ng reactive at proactive na mga tao. Ang mga reactive na tao ay madaling maapektuhan ng kanilang kapaligiran, madalas nilang isisi sa iba o sa mga pangyayari ang kanilang nararamdaman at ginagawa.
Halimbawa, kung hindi maganda ang panahon, maaaring magmukmok na lang sila at sabihin na kaya sila masama ang loob ay dahil sa ulan. Samantalang ang mga proactive na tao, kahit ano pa ang sitwasyon, pinipili nilang kontrolin ang kanilang reaksyon. Hindi nila hinahayaan na ang mga bagay na hindi nila kayang kontrolin ay makaapekto sa kanilang disposisyon. Sila ang gumagawa ng aksyon para magbago o mag-adjust sa sitwasyon. Ang Circle of Influence. Sa kabanatang ito, ipinakilala rin ni Covey ang konsepto ng Circle of Influence at Circle of Concern. Ang Circle of Concern ay tumutukoy sa lahat ng bagay na nag-aalala tayo, ngunit wala tayong direktang kontrol. Samantalang ang Circle of Influence ay mga bagay na may kakayahan tayong baguhin o impluwensyahan. Bilang mga proactive na tao, mas pinagtutuunan natin ng pansin ang mga bagay na nasa loob ng ating Circle of Influence. Ang mahalagang takeaway. Ang pagiging proactive ay nangangahulugan ng pagiging responsable sa ating buhay at hindi isinisisi sa iba o sa mga sitwasyon ang ating mga nararanasan. Ito ang pundasyon ng pagiging epektibo dahil ito ang magbibigay sa atin ng kapangyarihan na gawin ang mga nararapat para makamit ang ating mga layunin. Ano ang masasabi mo sa habit na ito? May mga tanong ka ba o gustong idagdag tungkol dito?
Wala muna akong tanong. Mamaya na siguro. Tapusin muna natin isa-isa ang ibig sabihin ng mga effective habits na ito. Pakisabihin mo naman ang pangalawang habit na begin with the end in mind.
Sige, ituloy natin. Ang pangalawang habit na begin with the end in mind ay tungkol sa paglinaw ng iyong mga layunin at pagpaplano ng iyong buhay base sa kung ano ang gusto mong marating o maging sa hinaharap. Ang ideyang ito ay hinihikayat tayo na magkaroon ng malinaw na pananaw kung ano ang ating pinahahalagahan at kung anong direksyon ang nais nating tahakin. Ano ang ibig sabihin ng begin with the end in mind? Ang habit na ito ay nagmumungkahi na magsimula tayo sa pamamagitan ng pag-iisip kung ano ang ating mga huling layunin o resulta na nais makamit. Para itong pagpaplano ng isang biyahe, bago ka umalis, alam mo na kung saan ang destinasyon mo. Sa pamamagitan ng pagkakaroon ng malinaw na larawan ng ating ideal na hinaharap, makakapagdesisyon tayo ng mas maayos sa kasalukuyan. Vision at Mission Statement. Isa sa mga pangunahing aspeto ng habit na ito ay ang paggawa ng personal na mission statement. Ito ay isang malinaw na deklarasyon ng ating mga prinsipyo, pinahahalagahan at mga layunin sa buhay. Kapag malinaw sa atin ang ating misyon, mas magiging guided tayo sa ating mga desisyon at aksyon. Halimbawa ng begin with the end in mind.
Isipin na nais mong maging isang matagumpay na negosyante. Sa halip na magsimula ng walang direksyon, magplano ka kung ano ang magiging hitsura ng iyong negosyo sa hinaharap, kung ano ang mga hakbang na dapat mong gawin, at kung paano mo gustong maging lider sa larangan mo. Ang ganitong uri ng pagpaplano ay nagbibigay ng gabay at motibasyon upang makamit ang iyong mga layunin. Mga benepisyo ng habit na ito. Isa, clarity of purpose. Alam mo kung ano ang nais mong makamit at ito ang magiging gabay mo sa lahat ng iyong aksyon. Dalawa, better decision making. Kapag alam mo ang iyong layunin, mas madali kang makakapagdesisyon dahil alam mo kung ano ang akma sa iyong mga plano. Tatlo, inspiration and motivation. Ang malinaw na layunin ay nagbibigay ng inspirasyon at motibasyon upang magpatuloy kahit sa harap ng mga pagsubok. Mahalagang takeaway. Ang habit na begin with the end in mind ay nagtuturo sa atin na lumikha ng malinaw na layunin at magkaroon ng pangmatagalang pananaw. Sa pamamagitan nito, mas magiging madiskarte tayo sa ating mga aksyon at desisyon na magbibigay daan upang makamit natin ang ating mga inaasam sa buhay. Ano ang tingin mo sa habit na ito? Gusto mo bang ituloy na natin sa pangatlong habit?
Sige, pakituloy na sa pangatlong habit.
Ang pangatlong habit ay put first things first. Ang habit na ito ay tungkol sa tamang pagpaprioritize ng mga gawain at oras upang masiguradong ang mga pinakamahalaga at pinakamakabuluhang bagay ay nauunang gawin. Ano ang ibig sabihin ng put first things first? Sa simpleng salita, ang put first things first ay nangangahulugang inuuna natin ang mga bagay na tunay na mahalaga sa ating buhay, hindi lamang yung mga bagay na mukhang urgent o nagpapakaba. Ang layunin dito ay mamuhay tayo ayon sa ating mga prinsipyo at layunin, at siguraduhin ang mga ginagawa natin araw-araw ay naka-align sa mga ito. The Time Management Matrix. Isa sa mga pangunahing tools na ipinakilala ni Stephen Covey sa habit na ito ay ang Time Management Matrix, kung saan hinahati ang mga gawain sa apat na kwadranthe batay sa kanilang kahalagahan at urgency. Isa, Quadrant one, Urgent and Important, mga bagay na kailangang asikasuhin agad dahil may malaking epekto ang mga ito. Halimbawa, crisis situations o mga deadline na malapit na. Dalawa, Quadrant two, not urgent but important, mga bagay na mahalaga ngunit hindi kailangan gawin agad-agad. Dito napapaloob ang mga aktibidad na nagdadala ng tunay na progreso at long-term success tulad ng planning, relationship building, at personal development. Tatlo, Quadrant three, urgent but not important, mga bagay na mukhang kailangan gawin agad pero hindi talaga mahalaga. Halimbawa, interruptions, some phone calls, o emails na hindi naman critical. Apat, Quadrant four, not urgent and not important, mga bagay na hindi mahalaga at hindi rin urgent. Dito napapaloob ang mga distractions tulad ng excessive social media browsing o walang direksyong panonood ng television.
Pagtutok sa Quadrant two. Ang susi ng Put First Things First ay ang pagtutok sa Quadrant two dahil ito ang lugar kung saan ang tunay na kahalagahan ay matatagpuan. Sa halip na magpakabisi sa mga urgent pero hindi naman mahalaga, ang habit na ito ay nagtuturo sa atin na maglaan ng oras sa pagpaplano, pagbuo ng mga relasyon at paglinang ng sarili. Mga benepisyo ng habit na ito. Isa, focused progress. Nagiging mas epektibo tayo dahil inuuna natin ang mga gawain na talagang may impact sa ating buhay at trabaho. Dalawa, stress reduction. Kapag inuuna natin ang tamang bagay, mas kakaunti ang stress na dala ng mga hindi importanteng urgent tasks. Tatlo, improved relationships and personal growth. Ang paglalaan ng oras sa importanteng aspeto ng buhay tulad ng pamilya, kaibigan, at personal development ay nagpapabuti ng ating kabuuang kaligayahan at kasiyahan. Mahalagang takeaway. Ang Put First Things First ay nagtuturo sa atin na mamuhay ayon sa ating mga pinakamahalagang layunin at prinsipyo. Sa pamamagitan ng tamang pamamahala ng oras at pagpili ng mga gawain, makakamit natin ang mas mataas na antas ng pagiging epektibo at kasiyahan sa buhay. Ready ka na bang lumipat sa pang-apat na habit?
Siyempre ready na. Excited na akong marinig ang pang-apat na habit.
Great! Heto na ang pang-apat na habit, Think Win-Win. Ano ang ibig sabihin ng Think Win-Win? Ang Think Win-Win ay isang mindset o ugali na naghahanap ng mga solusyon at desisyon na kapaki-pakinabang sa lahat ng taong kasangkot. Sa halip na mag-focus sa pagkakaroon ng isang panalo at isang talo, ang habit na ito ay tungkol sa paghanap ng mga resulta kung saan lahat ng partido ay makikinabang. Paano mag-apply ng Think Win-Win? Isa, Mindset of Abundance. Ang Think Win-Win ay nangangailangan ng tinatawag na abundance mentality, isang paniniwala na may sapat na tagumpay at resources para sa lahat. Hindi ito nag-iisip na kapag may nanalo, may kailangang matalo. Sa halip, naniniwala ito na posibleng lahat ay makakuha ng benepisyo. Dalawa, respect and consideration. Sa ugaling Think Win-Win, iginagalang mo ang mga pangangailangan at hangarin ng ibang tao, tulad ng kung paano mo iginagalang ang sa sarili mo. May sapat na pagpapahalaga sa mga damdamin at interes ng bawat isa upang makabuo ng solusyon na patas para sa lahat. Tatlo, seeking mutual benefits. Kapag mayroon kang mindset na Think Win-Win, naghahanap ka ng mga paraan upang ang lahat ay makakuha ng benepisyo. Halimbawa, sa isang negosasyon, sa halip na subukang makuha ang lahat ng gusto mo, maghahanap ka ng kompromiso kung saan parehong magiging masaya ang magkabilang panig. Mga benepisyo ng Think Win-Win. Isa, strengthened relationships. Kapag ang mga tao ay nararamdamang pinapahalagahan at naririnig, mas lalalim ang kanilang tiwala at respeto sa iyo, na nagdudulot ng mas matibay na relasyon.
Dalawa, increased cooperation. Ang mindset na think win-win ay humihikayat ng kooperasyon at pagtutulungan. Dahil lahat ay naniniwala na posible ang kapwa tagumpay, nagiging mas bukas sila sa ideya ng pagtutulungan. Tatlo, positive outcomes. Sa pag-prioritize ng mga solusyon na kapaki-pakinabang sa lahat, mas malamang na magresulta ito sa positibong kinalabasan na nagdudulot ng mas malaking tagumpay para sa lahat. Mga uri ng mga relasyon ayon kay Covey. Si Covey ay nagbigay diin din sa iba't ibang uri ng mga relasyon batay sa win-lose dynamics. Win-win, parehong panig ay nagtatagumpay. Ito ang ideal na resulta. Win-lose, isa lang ang nananalo, kadalasan ito ang nangyayari sa mga kompetitibong tao. Lose-win, isang panig ang umaatras o sumusuko para lang mapanatili ang kapayapaan. Lose-lose, walang panalo. Madalas ito ang resulta kapag parehong partido ay masyadong competitive o stubborn. Mahalagang takeaway. Ang Think Win-Win ay hindi lamang tungkol sa paggawa ng mga kompromiso, kundi sa paghahanap ng mga paraan kung saan lahat ng partido ay nakakamit ang kanilang mga layunin at nararamdamang iginagalang at pinahahalagahan. Ang mindset na ito ay nagbibigay daan sa mas matagumpay na relasyon at mas makabuluhang pakikipag-ugnayan sa lahat ng aspeto ng buhay. Excited ka na bang malaman ang tungkol sa ikalimang habit?
Ang gaganda talaga ang mga habits na ito kaya excited na akong marinig ang ikalimang habit. Take it away.
Tara, pag-usapan na natin ang ikalimang habit, seek first to understand, then to be understood. Ano ang ibig sabihin ng seek first to understand, then to be understood? Ang habit na ito ay tungkol sa kahalagahan ng pakikinig at pang-unawa sa iba bago natin ipahayag ang ating sariling mga saloobin at opinyon. Sa halip na unahin ang ating sarili sa isang pag-uusap o diskusyon, mas inuuna natin ang pagsisikap na intindihin ang perspektibo ng iba. Bakit mahalaga ang seek first to understand? Isa, empathic listening. Ang pangunahing elemento ng habit na ito ay ang empathic listening o ang pakikinig ng may buong puso at isip. Hindi lamang tayo nakikinig para makasagot, kundi para tunay na maintindihan ang nararamdaman, iniisip at pinagdadaanan ng kausap natin. Kapag nakikinig tayo ng may empathy, pinapakita natin na pinapahalagahan natin ang kanilang opinyon at damdamin na nagbubukas ng pintuan para sa mas malalim na pag-uusap at pag-unawa. Dalawa, building trust and respect. Kapag ang mga tao ay nararamdamang nauunawaan sila, mas nagiging bukas sila sa pakikipag-usap at mas lumalalim ang tiwala. Ang habit na ito ay nagpo-promote ng mas matibay na relasyon dahil pinapakita nito na mahalaga sa atin ang nararamdaman at pananaw ng ibang tao. Tatlo, better problem solving. Kapag inuuna natin ang pag-unawa, mas nakikita natin ang buong larawan ng sitwasyon. Mas nagiging epektibo tayo sa paghahanap ng solusyon dahil nakabase ito sa mas malalim na pagkakaintindi sa issue. Paano ito i-apply?
Isa, practice active listening. Habang may kausap, mag-focus sa kanilang sinasabi. Iwasan ang pag-iisip ng isasagot habang sila'y nagsasalita. Magbigay ng buong atensyon at ipakita ang interes sa kanilang sinasabi. Dalawa, acknowledge their feelings. Iparating sa kausap mo na nauunawaan mo ang kanilang nararamdaman. Maaaring sa pamamagitan ng mga simpleng tugon tulad ng i naiintindihan ko kung bakit mo nararamdaman iyan, o mukhang mahirap ang pinagdadaanan mo. Tatlo, ask clarifying questions. Magtanong para mas lumalim ang iyong pag-unawa. Halimbawa, pwede mo bang ipaliwanag pa ng mas detalyado, o bi ano ang iniisip mo nang nangyari yun? Apat, respond thoughtfully. Pagkatapos mong makinig at makaunawa, saka mo ibahagi ang iyong sariling pananaw. Kapag ipinapakita mo na una mong inintindi ang iba, mas bukas silang pakinggan ang iyong sasabihin. Mga benepisyo ng habit na ito. Isa, strengthened communication. Ang pagiging bukas at handang makinig ay nagdudulot ng mas malalim na komunikasyon at pagkakaintindihan sa lahat ng aspeto ng buhay. Dalawa, reduced conflicts. Sa pamamagitan ng mas maayos na pakikinig at pag-unawa, nababawasan ang mga hindi pagkakaintindihan at mga away. Tatlo, enhanced collaboration. Ang mga tao ay mas handang makipagtulungan kung alam nilang nauunawaan sila at pinapahalagahan ang kanilang opinyon. Mahalagang takeaway. Ang i-seek first to understand, then to be understood, ay isang habit na nagbibigay diin sa kahalagahan ng empatya at aktibong pakikinig. Sa pamamagitan ng tunay na pag-unawa sa iba bago natin ibahagi ang ating sariling opinyon, nakakapagtatag tayo ng mas matibay na relasyon at mas epektibong komunikasyon. Ready ka na ba para sa ika-anim na habit?
Reading ready na. Ang bilis, nakalima na pala tayo at dalawa na lang. Sige, pakishare mo ang pang-anim na habit.
Nasa ika-anim na habit na tayo at ito ay ang synergize. Ano ang ibig sabihin ng synergize? Ang habit na synergize ay tungkol sa kapangyarihan ng pagtutulungan at pagkakaisa. Ang salitang synergy ay nangangahulugang ang kabuuang resulta ng pinagsamang lakas at kakayahan ng mga tao ay higit na mas malaki kaysa sa kabuuan ng kanilang mga individual na kontribusyon. Sa madaling salita, the whole is greater than the sum of its parts. Paano nag-work ang synergy? Isa, appreciating differences. Ang synergy ay nagsisimula sa pagkilala at pagpapahalaga sa pagkakaiba-iba ng bawat isa. Bawat tao ay may kanya-kanyang lakas, kahinaan, pananaw at ideya. Sa halip na makita ang pagkakaibang ito bilang sagabal, ang isang taong may habit na synergize ay nakikita ito bilang oportunidad para sa mas malikhain at epektibong solusyon.
Dalawa, open communication. Ang synergizing ay nangangailangan ng bukas na komunikasyon kung saan lahat ng miyembro ng grupo ay may pagkakataon na magbahagi ng kanilang ideya at opinyon. Ang mga taong may ganitong habit ay hindi natatakot makinig at magbigay ng kanilang mga sariling pananaw dahil alam nilang mula dito maaaring umusbong ang mas magagandang ideya. Tatlo, building on strengths. Sa habit na ito, pinagsasama-sama ang mga lakas ng bawat isa upang makabuo ng solusyon na hindi maaabot ng isang tao lang. Ang bawat isa ay nag-aambag ng kanilang pinakamahusay, at sa paggawa nito, ang grupo ay nakakagawa ng mas mahusay na resulta kaysa kung ang bawat isa ay magtatrabaho ng mag-isa. Halimbawa ng Synergize. Isipin ang isang proyekto sa trabaho na nangangailangan ng iba't ibang kakayahan, may magaling sa pag-aanalisa ng data, may eksperto sa pakikipag-ugnayan sa kliyente, at may malikhain sa paggawa ng mga presentasyon. Kapag ang bawat isa ay nag-aambag ng kanilang natatanging lakas at nagtutulungan, nagagawa nilang makabuo ng isang napakahusay na proyekto na hindi nila magagawa ng hiwa-hiwalay. Mga benepisyo ng habit na ito. Isa, innovative solutions. Sa pamamagitan ng pagsasama-sama ng iba't ibang pananaw at ideya, nakagagawa ang grupo ng mga solusyon na mas makabago at epektibo. Dalawa, stronger teams. Ang pag-value sa kontribusyon ng bawat isa ay nagpapalakas ng tiwala at camaraderie sa loob ng grupo, na nagreresulta sa mas matibay na samahan at mas epektibong pagtutulungan. Tatlo, increased efficiency. Kapag nagtutulungan ang mga tao at nagagamit ang kani-kanilang lakas, nagiging mas mabilis at mas mahusay ang proseso ng paggawa. Mahalagang takeaway. Ang Synergize ay nagpapakita ng kahalagahan ng pagtutulungan at pag-value sa mga pagkakaiba ng bawat isa. Sa pamamagitan ng pagkakaisa at kooperasyon, nakakamit ang mas mataas na antas ng tagumpay na hindi posibleng makamtan ng mag-isa. Isa na lang at kumpleto na ang seven Habits. Handang-handa ka na bang marinig ang huling habit?
Yehey! Isa na lang at kumpleto na. Handang-handa na ako. Sige, pakishare mo sa amin.
Ang huling habit na bumubuo sa seven Habits of Highly Effective People ay ang Sharpen the Saw. Ano ang ibig sabihin ng Sharpen the Saw? Ang Sharpen the Saw ay tungkol sa patuloy na pag-aalaga at pag-develop ng ating sarili sa apat na pangunahing aspeto ng ating buhay: physical, mental, emotional, social, at espiritual. Ang habit na ito ay nagsusulong ng ideya na ang ating pagiging epektibo ay nakasalalay sa ating kakayahang i-renew o i-recharge ang ating sarili. Bakit mahalaga ang Sharpen the Saw? Isa, continuous improvement. Tulad ng isang saw o lagari na palaging ginagamit, kung hindi natin ito ihahasa o i-sharpen, magiging mapurol ito at babagal ang trabaho. Ganon din tayo bilang tao. Kailangan nating patuloy na paunlarin ang ating sarili upang manatiling matalas, malakas, at epektibo. Dalawa, balance in life. Ang habit na ito ay nagtuturo sa atin ng kahalagahan ng pagkakaroon ng balanseng buhay.
Sa pamamagitan ng pag-aalaga sa lahat ng aspeto ng ating pagkatao, nagiging mas buo at balanse ang ating buhay. Apat na aspeto ng pag-renew. Isa, pisikal. Ito ay tungkol sa pangangalaga sa ating katawan sa pamamagitan ng regular na ehersisyo, tamang nutrisyon, sapat na pahinga at pag-iwas sa mga bisyo. Ang kalusugan ng ating katawan ay may direktang epekto sa ating pagiging epektibo sa lahat ng bagay na ating ginagawa. Dalawa, mental. Ang pagpapatalas ng ating isipan ay mahalaga sa ating kakayahang mag-isip ng malinaw at makagawa ng tamang desisyon. Ito ay maaaring sa pamamagitan ng pagbabasa, pag-aaral, pagsulat, at pakikilahok sa mga aktibidad na nagpapasigla sa ating isipan. Tatlo, emotional social. Ang aspeto na ito ay tungkol sa pagbuo ng malalim at makabuluhang relasyon sa iba. Ang pakikisalamuha, pakikipag-ugnayan, at pagkakaroon ng supportive na komunidad ay nagpapalakas sa ating emosyonal na kalusugan at nagbibigay ng sense of belonging. Apat, espiritual. Ang pag-aalaga sa ating espiritual na aspeto ay tungkol sa paghanap ng layunin at kahulugan sa ating buhay. Maaaring ito ay sa pamamagitan ng meditasyon, panalangin, pagninilay-nilay, o anumang gawain na nagpapalalim sa ating koneksyon sa ating sarili at sa mas mataas na layunin. Mga benepisyo ng habit na ito. Isa, increased productivity. Kapag patuloy tayong nagre-renew at nagre-recharge, mas nagiging produktibo tayo dahil puno tayo ng enerhiya at inspirasyon. Dalawa, reduced burnout. Ang regular na pag-aalaga sa ating sarili ay nakakatulong upang maiwasan ang burnout o pagkapagod ng sobra dahil natututo tayong magpahinga at magbigay ng oras para sa sarili. Tatlo, enhanced well-being. Ang pag-focus sa lahat ng aspeto ng ating buhay ay nagdudulot ng mas mataas na antas ng kaligayahan, kasiyahan, at overall well-being. Mahalagang takeaway. Ang Sharpen the Saw ay isang patuloy na proseso ng pag-renew ng ating sarili sa physical, mental, emotional, at espiritual na aspeto. Sa pamamagitan ng habit na ito, nagiging handa tayong harapin ang mga hamon sa buhay ng mas epektibo at mas makabuluhan. Kompleto na ang ating talakayan sa seven Habits. Ano sa tingin mo, alin sa mga ito ang pinaka nakaka-inspire o gusto mong simulan agad?
Kapag ginawa ang mga habit na ito ay talaga namang siguradong makakatulong sa aming buhay. Sa obserbasyon ko, at kahit sa aking sariling buhay, karamihan talaga sa amin ay walang ganitong mga habit kaya siguro hindi epektibo ang aming buhay. Lahat sila syempre importante na gawin. Pero dahil tinanong mo ako, siguro ang unang gusto kong gawin ay ang begin with the end in mind, kasi dapat alam mo muna kung saan ka pupunta o ano ang nais mong marating sa buhay.
Ang ganda ng napili mong habit na unang i-focus. Ang begin with the end in mind ay talagang mahalaga dahil ito ang magbibigay ng direksyon sa lahat ng ating ginagawa. Sa pamamagitan ng malinaw na pananaw sa kung ano ang nais mong marating, mas nagiging guided ang bawat hakbang mo at nagiging mas purposeful ang bawat desisyon. Kung gusto mong simulan ito, maaaring pag-isipan mo kung ano ang mga pangunahing layunin o pangarap mo sa buhay at kung paano mo nais na maalala ka ng iba. Ang pagkakaroon ng isang personal mission statement ay maaaring makatulong dito para maging malinaw ang iyong direksyon at layunin. Excited akong marinig kung paano mo ito isasakatuparan at kung ano ang magiging epekto nito sa iyong buhay.
Sige, babalitaan na lang kita kung sakaling nagawa ko na yon. In the meantime, maraming salamat muli sa pagbahagi mo ng iyong kaalaman tungkol sa napakagandang libro na ito. Hanggang sa muli.
Walang anuman. Natutuwa akong makatulong sa iyo sa pag-unawa ng mga habits na ito. Excited na akong marinig ang mga susunod na hakbang mo at kung paano ka magbe-benefit mula sa mga prinsipyong ito. Kung may iba ka pang gustong pag-usapan o itanong, nandito lang ako. Hanggang sa muli at ingat palagi.